Guys, tingnan nyo yung nangyari sa aming kitchen guys, oh. Bumagsak yung ano, yung kisame kasi nga binabakbak nila yung sa C R. May problema kasi yung tubo ng tubig doon. So binakbak nila guys. Tapos biglang natamaan yata yung malaking hose. Ayun, kaya lumabas yung sobrang daming tubig. Hindi nakayanan ng kisame namin guys, kaya bumagsak. Mabuti na lang guys at nakatakbo ako bago bumagsak yung kisame mula dun. Kaya nakita ko pa nga pa umilaw yung ano, yung electricity kasi nga napigtas yung wire ng ilaw. So ganito ang nangyari guys. Naging baha sa loob ng kusina namin. Ayan, kita nyo yung kisame na, na ano, butas na. Ayan guys. O, di ba? Ganyan nangyari sa kitchen namin. Ayan, ito guys yung kanilang binabakbak. Ayan. Yung dun banda, yun nga yung ano, yung may problema na tubo. Diyan sumirit kahapon yung napakadaming tubig. Kaya bumagsak sa kisame sa baba guys. Kasi sa baba niyan is kitchen. Ayan. Hindi pa nila tapos ayusin guys. Inaayos pa nila. Uh, i-check pa nila ngayon kung uh, may mga butas-butas bago nila sementohin. So ayan guys, ang aking holiday gift. Wala yung mga amo pero meron akong gawain dito guys. So yun lang. So thank you for watching guys. I-video ko rin guys pagkatapos na nito lahat. So bye-bye. Have a nice day guys. Merry Christmas and advance Happy New Year to all. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, yan, i-click nyo lang yung aking name, Mommy Luz Vlog. And please guys, support and share. And click na rin guys ang notification bell para laging updated sa aking mga video. Bye!